Tuta ay sakay ng kariton ni Tita Bade. <laughs> Ay, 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 no! Ay, talaga namang ang kulit na. Hold ikaw dyan, hold. Hayaan mo siya, hayaan mo siya. Magagay, magpipilwagan yan. No, no, dirty. Palo, palo, ge. Palo. <laughs> Tawa eh. Tuwa-tuwa. Sabi, mm, nana. Mm. Wala ako. Dandahan iko. Ay, tuwan-tuwa pa naman. Eh, <laughs> eh, ang mga batuta. Ang mga batuta ay tuwang-tuwa. Yeah. Dandahan iko. Yay! Yay! <laughs>
Hindi naman nanunuka.
Walang pakialam eh, oh. <laughs> Ano kaya alam, alam niyan? Akin na, parang na. Halika na, masakit ang puwit, dali.